Ayan. Salamat po sa nag-iisang tao diyan. Maraming maraming salamat po sa pagdalaw. Baka naman huwag kalimutan magtamsak kay host. Isang magandang umaga po sa inyo. Ayan, lumabas na yata yan. <clears throat> Kamusta? Ano kaya yung mga kaibigan natin dyan? Ayan. Magandang umaga po sa inyo kung sino ka man. Huwag kalimutan magtamsak kay host. Ayan, talk to you soon. Salamat sa nag-iisang tao dyan. Maraming salamat po. <clears throat> Huwag naman kalimutan magtamsak kay host. <clears throat> Ngayon ang right at the Salamat po sa mga 1 million viewers po dyan. Ayan, meron dumagdag. Sino kaya ito? Huwag naman kalimutan magtamsak kay host. <laughs> Salamat po sa dumagdag na dalawa dyan. Maraming salamat po. <clears throat> Walang magawa si host ngayon, mga kaibigan natin. Nantok si host. Kalimutan. Pwede kayong magbaba ninyong mga bahay dyan, mga kaibigan. Meron pang darating. Oras po natin ngayon is 12:22 in the morning. Salamat po sa nagpabalik dyan. Maraming salamat. Kung sino ka man. Maraming salamat po sa medyo paos yung boses ni host.
Yung masakit yung baga, yung katawan niya ngayon. So maya-maya mag-i-end na si Ots. Inaantok na kasi. Salamat po sa stay sa akin dyan. <clears throat> Kamusta na siya?
So, good morning mga kaibigan natin dyan. Salamat. Ayan, matutulog na si host. Maaga na kasi, 12:27 in the morning, Pilipinas time. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagstay dyan.